In difficult times, call a friend.
Ha? Call a friend agad?
Oo.
Hindi ba pwedeng punta Siargao? <laughs>
<laughs> Wow, Siargao.
Yan tayo eh. Pero ito nga mga batang helmet. Talagang si VP Leni, no, videographer, siya yung walk the talk.
Hmm. Yes! Ay, oo naman.
Hindi pwedeng sinabi lang niya tas wala namang gawa.
Oo, hindi siya gano'n 'no.
Kung natatandaan niyo mga kabatang helmet, during debate, di ba, videographer?
Mm.
Ano ba to? Ito yung sa UST? Parang ito yata yung sa UST eh.
Yata.
O, ito, panoorin nyo.
Yung number one ingredient din ng leadership, aside from character, is you show up in the most difficult times. Pag hindi ka mag-show up in the most difficult times, hindi ka leader. So kahit mahirap, kailangan nandyan ka, kailangan kaya mong harapin yung mga itatanong tungkol sa'yo. Kailangan kaya mo masagot kung ano yung issues laban sa'yo, hindi ka magtatago. Kaya para sa akin, ito yung pagbibigay halaga at respeto sa taong bayan na maghahalal sa'yo. Napakahalaga ng eleksyon, napakahalaga ng debate, pero bigyan mo ng oras mo kasi yun yung pagpapakita mo ng respeto sa proseso.
O, di ba, mga kabatang helmet?
Galing, 'di ba?
Oo. Kaya si VP Leni, hindi lang basta kumuda na in difficult times, kailangan present ka.
Wow. Oo.
Talagang ginagawa niya. Uy, videographer, itong bagyong Kristine, di ba may mga nauna pa?
Hmm.
Na si VP Leni pa rin yung nauna na magbigay ng tulong. Sino nga ba yon? Yung bagyo na yon? Basta malakas din yon, di ba, videographer?
Mm.
Tapos tayo, nagpaabot din tayo ng tulong. Tapos mga nag-rescue-rescue din. Di ba yung dito sa may Bulacan, na may mga ni-stranded?
Oo. Oo, oo.
Pero ito mga kabatang helmet, syempre, hindi porket Naga or Bicol yung nasalanta ngayon itong si Bagyong Kristine. Kaya tumutulong si VP Leni. Kahit ano, oo, kahit ano pang bagyo yan, number one at nangunguna talaga si VP Leni.
Mm, hindi yan kampanya.
Kahit private citizen siya, videographer.
Mm.
Di ba syempre, private citizen si VP Leni.
Pakiulit, pakiulit.
Private citizen! Oh, di ba?
Anong ibig sabihin nun sa mga troll na hindi makaintindi?
Diyos ko, ito naman tayo sa mga troll.
Oh, siyempre.
Private citizen, videographer, ibig sabihin, wala na po siyang posisyon o pwesto sa gobyerno.
Oh, nakakaintindi kayo, ha?
Oh, hindi na po siya nagtatrabaho sa gobyerno. Private citizen nga, di ba?
Mga troll makinig. Oo.
Pero ayan nga, videographer, talagang grabe no, pag si VP Leni talaga yung nag-announce, nang hingi ng tulong, talagang, kasi syempre, andun yung ano eh, yung trust, nandun yung accountability, andun yung transparency.
Mm. Ay.
Kaya talagang boost din yung tulong agad-agad. Within 24 hours yan, videographer.
Oo, 'di ba magkano?
Eh, kanina pa yon, as of kanina pa yon, mga 6 p.m., yung 4M.
Oo. Wow.
Tingnan natin kung ano yung bagong datos ngayon. Pero ito, videographer, nagtataka lang ako kasi napanood ko tong si PBBM.
Mm. Saan?
Sa TV nga.
Nakita mo siya?
Oo, naka-jacket nga eh.
Ay, wow, malamig.
<laughs> Eto, nagtataka lang ako.
Bakit?
Sabi niya, yung mga pump boats daw, kukunin daw sa Mindanao para maipadala yan sa Bicol. Or sa mga areas na nangangailangan nga ng tulong.
Mindanao?
Nagtataka ako, bakit manggagaling yung mga pump boat or kung ano pang mga pang-rescue from Mindanao pa?
Baka Ave.
Ha?
Mindanao Ave.
Ah, Mindanao, Mindanao Ave. <laughs> Mindanao Avenue. Hindi, Mindanao daw eh. Pero yan ang hanapin ko muna mga kabatang helmet. Bakit marami tayong pump boat doon? Or bakit doon ba ang warehouse ng pump boat? Or ano bay, di ba?
Ba't napunta dun?
Ha?
Ba't napunta dun?
Hindi ko rin alam eh.
Layo naman.
Kaya nga, pero di ba dapat, kunwari, region ganito, meron na agad doon. Region ganyan, meron na agad naka-ready, di ba?
Eh, ba't pasalin-salin?
Hello, videographer.
Oh.
Dapat yung disaster management team, inaano na yan. Pinaplano na yan. Naka-ready dapat, di ba? Dapat prepared ang lahat.
Oo, bakit gano'n?
Pero, anyway, highway mga kabatang helmet, patuloy pa rin po tayong magdasal para malusaw na po itong bagyong ito at wala na pong mapinsala pa.
Opo.
Pero grabe talaga yung nangyari sa Bicol. Kaya pray for Bicol. And sa Naga, tuloy lang talaga ang pagbuhos ng tulong. Tuloy lang tayo sa pagtulong, di ba, videographer? Doon naman sa mga, hindi naman ibig sabihin na kailangan mo pumunta doon sa area.
Mm. Hindi.
Pwede ka naman mag-donate po or magpaabot ng relief. O, mag-pack na kayo ng mga relief goods, ipadala.
Mm.
Pwede naman po yun eh, di ba? May napanood nga ako, videographer, para makikisabay siya ng pagpapadala ng mga pinak niya.
Mm.
Pero eto ha, ay, napaalala ko lang sa inyo.
Oo, hmm. Oy, kate. Ano?
Huwag yung gawing ano to ha, yung ganitong mga disaster. Yung sa iba dyan, na mga epalogs.
Hmm. Hmm.
Huwag yung, siyempre, huwag yung gawing ano to ha, yung parang campaign ha.
Ah, baka, eh, palog ka naman. Kampanya.
Huwag yung anuhin tong yung mga ganitong sitwasyon ha, itong mga ganitong klaseng kalamidad.
Oh, it's time to campaign. Mm.
Huwag kayong abuso ha, huwag kayong
Eh, papaano naman yung mga nakipagpicturan kay Attorney Leni?
Oo nga, teka, yung mga dumalaw, may binigay na bang ano, mga ayuda? May pinaabot na bang tulong kay, sa Bicol, di ba, videographer?
Ano? Gano'n-gano'n na lang?
Oo, yung dumalaw na may hopya.
Oo.
O, di dapat magpadala.
Oo. Oh, yung nagpa-picture dun sa katapat nung Mayon.
<laughs> Wag na yun, para nakakatakot kasi yun eh. Baka bigla lang matayuan eh, di ba?
Baka mamaya baka may maisip na Eh, wag na lang, wag na lang.
Baka Mamaya, oo, pero anyway, highway mga kabata helmet, tuloy lang tayo sa pagtulong. At kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat po ng mga latest. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always mga bata helmet. And stay dry, lalo na ngayon, no?
Yes, oo.
Mga vitamins, huwag pong kalimutan.
Mm.
Nako, kailangan malakas ang ating immune system. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhok niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oil ka na, videographer.
Saan tayo punta?
Bicol.